Isang paraan para lalong sumarap ang ating isda ay ang ating pag-marinate. Mga sangkap na ating i-add on para sa masarap na isda na ating gagawin ngayon ay, ayan, lagyan natin ng asin. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yan eh. Tuna yata yan. Pero ayan na nga. Black pepper. Vinegar. Another seasoning na ating i-add on ang ating Magic Sarap. Yan. Haluin, i-marinate saglit, saka natin prituhin. Prituhin natin hanggang sa mag-crunchy ang ating isda na ito. Pag mahina na ang sizzling niya, pwede mo na yan baliktarin. Wala na kayong sound na naririnig at well done na yan. So yan ang ating piniritong isda. Thank you for joining me. Samahan niyo ako sa another recipe na ating gagawin dyan dahil pasarapin natin lalo yan. Meron na tayong naka-prepare na kumukulong tubig at meron na rin yung onion, garlic. Kasabay niyan, meron tayong gulay na spinach o kulitis kung tawagin dito sa amin. So yan ang ating another recipe dito. Please do follow me again dahil magkasunod lang na video ang ating pag-upload dyan. Thank you again and God bless.